Mga katangian ng lobo, pag-uugali, mga uri nito. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe sa maliit kong channel, salamat. Postposum, mga mamal, mga katangian ng lobo, pag-uugali, mga uri at higit pa. Ang lobo, o ang siyentipikong pangalan nito, Canis lupus, ay isang mamal ng uri ng placental, na carnivorous din. Sa turn, ang alagang aso, o Canis lupus familiaris, ay itinuturing na kamag-anak ng sarili nitong species, ayon sa iba't ibang siyentipikong pag-aaral at pagkakasunod-sunod ng DNA. Ang mga lobo ay lubhang kawili-wiling mga hayop na may malaking bilang ng mga subspecies. Ang mga lobo ay may malaking bilang ng mga subspecies, na, sa turn, ay may mga natatanging katangian. Ang parehong mga species ay ganap na ipinamamahagi sa iba't ibang mga rehiyon sa buong mundo. Sa lahat ng mga katangian ng mga lobo, ang pinakakapansin-pansin ay ang kanilang napakalaking pagkakahawig sa mga alagang aso. Bukod dito, ang mga lobo ay karaniwang tumitimbang ng humigit kumulang sa pagitan ng 80 at 40 kilo, ito ay ganap na nakasalalay sa lahi na ito. Bilang karagdagan dito, ang mga lobo ay may napakalakas na katawan, na may labis na matipuno na mga binti, at mayroon din silang napakalakas na panga na may matatalas na ngipin, na siyang pangunahing sandata nila laban sa lahat ng kanilang biktima. Ngayon, tungkol sa kanyang balahibo, ito ay medyo malupit, siksik, at masyadong makapal. Ito mismo ang nagpoprotekta sa kanila mula sa lahat ng mga kahirapan na matatagpuan sa kanilang natural na tirahan, dumi, pinapanatili silang ganap na mainit-init sa pinakamalamig na panahon, hindi banggitin na nakakatulong din ito sa kanila na mas madaling mag-camouflage. Mga uri ng lobo, Canis lupus, Gray Wolf. Ang kulay abong lobo, o sa siyentipikong pangalan nito, ang Canis lupus, ay isa sa mga species ng pamilyang Canidae, ang parehong species na carnivorous din. Sa turn, mula sa kulay abong lobo, o Canis lupus. Ngayon, ang kulay abong lobo ay pangunahing ipinamamahagi sa buong Estados Unidos ng Amerika. Canis lupus signatus, Iberian wolf. Gaya ng nabanggit na natin, ang kulay abong lobo ay may 20th subspecies, at ang Canis lupus signatus, o Iberian wolf, ay isa sa mga subspecies na ito. Ito ay isang endemic subspecies ng kulay abong lobo, dahil nakatira lamang sila sa buong Iberian Peninsula. Ang isa sa mga pangunahing katangian nito ay ang bigat nito, na karaniwang nasa pagitan ng humigit kumulang 50 kilo, na medyo kayumanggi o beige sa lugar ng tiyan nito, at pagkatapos ay mas itim sa likod nito na may iba't ibang napakalinaw na batik na nagsisimula sa gitna patungo sa buntot nito. Canis lupus arctos, Arctic wolf. Sa kaso ng Arctic wolf, o sa Latin, Canis lupus arctos, isa rin ito sa 20 subspecies ng gray wolf. Ang species na ito ay nabubuhay lamang sa Greenland, at gayon din sa Canada.
Ito ay may mas maliit na sukat kumpara sa maraming iba pang mga species ng mga lobo, bilang karagdagan sa katotohanan na sila ay karaniwang tumitimbang ng humigit kumulang sa pagitan ng 40 at 45 kilo. Dahil sa mga lugar kung saan sila nakatira, mayroon silang sobrang puti o dilaw na balahibo, na nagpapahintulot sa kanila na mag-camouflage ng napakadali, hindi pa banggitin ang malaking kapal nito, na tumutulong sa kanila na protektahan ang kanilang sarili mula sa matinding temperatura kung saan sila nakatira. Canis lupus erebus, Arabian Lobo. Tulad ng mga naunang subspecies na nabanggit, ang Canis lupus erebus ay isa rin sa 20 subspecies ng Canis lupus. Ang Arabian wolf ay isang subspecies na ipinamamahagi sa buong Sinai Peninsula, at sa iba't ibang bansa sa buong gitnang silangan. Ang natural na tirahan nito ay ang disyerto, at ito ay isa sa pinakamaliit na subspecies ng mga lobo na mayroon, dahil ito ay may posibilidad na tumimbang lamang ng mga 20 kilo. Ang pagkain nito ay nakabatay lamang sa pagpapakain ng bangkay at mga hayop na mas maliit dito, tulad ng mga liyebre. Itim na lobo. Ang lobo na ito ay isang pagkakaiba-iba lamang sa balahibo ng kulay abong lobo, o Canis lupus. Ito ay nagsasabi sa atin na ito ay hindi isang subspecies, ito ay isang genetic mutation lamang. Tulad ng Canis lupus, o ang kulay abong lobo, sila ay ipinamamahagi sa buong Europa, lalo na sa Hilaga, sa Asya, at gayon din sa Hilagang Amerika. Tulad ng aming nabanggit, ang kanyang itim na balahibo ay dahil sa isang genetic mutation na sanhi ng isang krus sa pagitan ng isang alagang aso at isang ligaw na lobo. Sa kabila ng lahat ng ito, noong nakaraan ay mayroong isang subspecies ng lobo, na tinatawag na Florida Black Wolf, o Canis lupus floridanus. Sa kasamaang palad, idineklara itong ganap na extinct noong 1908. Canis lupus albus, Siberian Wolf. Kabilang sa mga species ng lobo na regular na naninirahan sa pinakamalamig na lugar, mahahanap natin ang Siberian Wolf, o sa Latin, Canis lupus albus. Ang maringal na lobo na ito ay ipinamahagi sa buong rehiyon ng Siberia at sa buong tundra ng Russia, hanggang sa tuluyang maabot ang mga bansang Scandinavian. Ang mga lobong ito ay may sobrang siksik, mahaba at malambot na balahibo, na nagbibigay daan sa kanila na madaling makaligtas sa napakalamig na klimang ito. Canis lupus baileyi, Mexican Gray Wolf. Ang Canis lupus baileyi, o Mexican Gray Wolf, ay isa sa mga subspecies ng gray wolf na naninirahan lamang sa North America. Mas gusto nilang manirahan sa mapagtimpi na kagubatan, o sa mga lugar ng disyerto. Ang balahibo nito ay karaniwang may iba't ibang kulay, ang pinakakilala ay itim, cream at dilaw din. Sa turn, ang kanilang timbang ay karaniwang nasa pagitan ng 30 at 45 kilo. Maraming salamat sa panunood.